Sinong mag-aakala na ang dating simpleng driver noon ay meron ng sariling sasakyan, motor, bahay at lupa? Ang lahat ng iyan ay katas sa kanyang paggawa ng mga video sa YouTube. Siya nga pala si Jeffrey Agravanti, o mas kilala sa tawag na Japer Sniper. Isang driver noon, at ngayon full-time vlogger na sa YouTube. Maraming tao ang sumusuporta at sumusubaybay kay Idol Japer Sniper dahil maraming natatawa sa kanyang mga video na ina-upload. At bukod pa dyan, hinahangaan din siya ng maraming tao dahil sa kanyang mabuting kalooban. Nagbibigay din siya sa mga taong nangangailangan ng tulong. Ginawa ni Idol Japer Sniper ang kanyang YouTube channel noong March twenty-eight, two thousand seventeen. Meron na siyang total video views na umaabot na ng two hundred eighty-five million five hundred forty-three thousand two hundred seventy-five at may subscribers sa ngayon na umabot na ng nine hundred ninety-eight thousand subscribers. Kaunting kembot na lang, at maaabot na ni Idol Japer Sniper ang one million subscribers, at ang pinapangarap ng marami, ang Gold Play Button na award mula kay YouTube. So yun mga idol, sa video na ito ay ating pag-uusapan at aalamin kung magkano na nga ba ang latest estimated sahod ni Idol Japer Sniper sa YouTube ngayong two thousand twenty-four. Gamit ang public website na Social Blade, ay ating malalaman o makikita ang latest estimated sahod sa YouTube ni Idol Japer Sniper ngayong two thousand twenty-four. Sa mga hindi pa nakakaalam, ang Social Blade nga pala ay isang public website na kung saan kahit sino ay pwedeng tumingin sa analytics at estimated earnings ng isang YouTuber or influencer. So yun mga idol, nandito na tayo sa Social Blade, at ito ang Social Blade channel ni Idol Japer Sniper, kung saan pwede nating makita ang status ng kanyang YouTube channel at ang kanyang latest estimated YouTube sahod ngayong two thousand twenty-four. So yun mga idol, dito sa kanyang uploads ay nasa two thousand nine hundred forty-nine na. Subscribers naman ay nasa nine hundred ninety-eight thousand na. Video views naman ay nasa two hundred eighty-five million five hundred thirty-one thousand seven hundred seven. Country ay Philippines. Channel type ay People. At user created noong May twenty-seven, two thousand seventeen. At dito naman sa baba, ang total grade niya ay nasa letter B plus. Social Blade rank ay pang one hundred seventy-three thousand seventy. Subscriber rank ay pang one thousand three hundred. Video views rank ay pang sixty-six thousand five hundred twenty-eight. Country rank ay pang two hundred forty. At ang entertainment rank ay pang eight hundred seventy. So yun mga idol, dito naman sa subscribers ni Idol Japer Sniper noong last thirty days, ay merong pumasok na two thousand subscribers. At dito naman sa video views ni Idol Japer Sniper noong last thirty days, ay merong pumasok na two million seven hundred eight thousand. Tumaas naman ang kanyang video views percentage sa thirty-two point four percent. So yun mga idol, dito naman tayo sa YouTube Stats Summary ni Idol Japer Sniper, noong August twenty-two hanggang September four, two thousand twenty-four, makikita natin dito ang pumasok na subscribers, pumasok na video views, at latest estimated earnings niya sa bawat araw. Pero mga idol, ang titingnan natin dito ay ang daily average at weekly average. At disclaimer lang mga idol, ang impormasyon na ibinabahagi ko sa inyo ay isang estimated earnings lamang. Dahil ang website na ito ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, umpisahan natin dito sa daily average. Dito sa kanyang subscribers sa loob ng isang araw, ay merong pumasok na sixty-seven subscribers. At sa kanyang video views naman sa loob ng isang araw, ay merong pumasok na ninety thousand two hundred eighty-three. At dito naman sa kanyang estimated earnings sa loob ng isang araw, simula dito sa lowest, ay merong pumasok na twenty-three U S dollars, hanggang sa highest, na umabot ng three hundred sixty-one U S dollars. At kung i-convert natin ito sa Philippine peso, ang katumbas nga pala ng one U S dollars sa peso ngayon ay nasa fifty-six pesos. So yun mga idol, ang katumbas ng twenty-three U S dollars sa Philippine peso ay nasa one thousand two hundred eighty-eight pesos. Ito ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang araw, sa lowest estimated earnings. At ang katumbas ng three hundred sixty-one U S dollars sa Philippine peso ay nasa twenty thousand two hundred sixteen pesos. Ito naman ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang araw, sa highest estimated earnings. Bago natin ipagpatuloy ang video na ito, ay please naman po mga idol, pakiclick naman ng like, bilang suporta sa video na ito. Maraming salamat po mga idol. So yun mga idol, dito naman tayo sa weekly average. Dito sa kanyang subscribers sa loob ng isang linggo, ay merong pumasok na four hundred sixty-nine subscribers. At sa kanyang video views sa loob ng isang linggo, ay merong pumasok na six hundred thirty-one thousand nine hundred eighty-one video views. At dito naman sa kanyang estimated earnings sa loob ng isang linggo, ay merong pumasok na one hundred fifty-eight U S dollars, hanggang sa highest na umabot ng two thousand five hundred U S dollars. At kung i-convert natin ito sa Philippine peso, ang katumbas ng one hundred fifty-eight U S dollars sa Philippine peso ay nasa eight thousand eight hundred forty-eight pesos. Ito ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang linggo, sa lowest estimated earnings. At ang katumbas naman ng two thousand five hundred U S dollars sa Philippine peso, ay nasa one hundred forty thousand pesos. Ito naman ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang linggo, sa highest estimated earnings. So yun mga idol, dito naman tayo sa monthly estimated earnings, at yearly estimated earnings. At uulitin ko lang mga idol, ang impormasyon na binabahagi ko sa inyo, ay isang estimated earnings lamang. Dahil ang website na ito, ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, simulan natin dito sa monthly estimated earnings. Simula dito sa lowest, ay merong pumasok na six hundred seventy-seven U S dollars, hanggang sa highest, na umabot ng ten thousand eight hundred U S dollars. At kung i-convert natin ito sa Philippine peso, ang katumbas ng six hundred seventy-seven U S dollars sa Philippine peso, ay nasa thirty-seven thousand nine hundred twelve pesos. Ito ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang buwan, sa lowest estimated earnings. At ang katumbas naman, ng ten thousand eight hundred U S dollars sa Philippine peso, ay nasa six hundred four thousand eight hundred pesos. Ito naman ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang buwan, sa highest estimated earnings. So yun mga idol, dito naman tayo sa yearly estimated earnings. Simulan natin dito sa lowest, na merong pumasok na eight thousand one hundred U S dollars, hanggang sa highest, na umabot ng one hundred thirty thousand U S dollars. At kung i-convert natin ito sa Philippine peso, ang katumbas ng eight thousand one hundred U S dollars sa Philippine peso, ay nasa four hundred fifty-three thousand six hundred pesos. Ito ang kanyang posibleng total na kinita sa loob ng isang taon, sa lowest estimated earnings. At ang katumbas ng one hundred thirty thousand U S dollars sa Philippine peso, ay nasa seven million two hundred eighty thousand pesos. Ito naman ang kanyang posibleng total na kinita, sa loob ng isang taon, sa highest estimated earnings. Ngunit sinasabi ko na sa inyo mga idol, ang impormasyon na inyong napapanood, ay isang estimated earnings lamang. Dahil ang website na ito, ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, hanggang dito na lang ang video na ito. Maraming salamat sa panonood.